At talaga naman po nung isang araw lamang po ako dito pumunta sa aking pong bahay kubo ay talaga naman pong napakarami na naman pong kalat at nagliliparan po dito sa aking pong harapan. Ayan, papasukin po muna natin ito pong aking pong bahay kubo po dito sa kabundukan at talaga naman pong napakakalat at pasensya na po kayo at wala pong babae po talaga na naglilinis po dito. At mapapansin nyo po dito sa aking pong bahay kubo ay wala po ritong gamit sapagkat ito po ay pinupunta-puntahan po lamang. Makikita nyo po dito sa part po ng kusina na walang-wala po talagang kagamit-gamit po diyan at talaga naman po pasyalan lamang po ito. At dito nga po guys ay talaga naman po nagwawalis na naman po tayo ng harapan. Nakikita nyo naman po at nung minsan ako po ay nagwawalis po dito ay meron pong nag-comment o may nag-message po dito na papaano daw po at bakit nagkaroon po ng dahon po ng saging po. Ay nakikita nyo naman po guys dito po sa ating pong bakuran ay talaga naman pong nayan po yung dahon po ng mga saging na talaga naman pong naglilipara at nakikita nyo naman po yung lakas po ng hangin nung mga nakaraang araw. Kaya naman po may nagmuko-comment na talaga naman pong may nambabas at bakit daw po nagkaroon nga po ng dahon po ng saging dito po sa ating pong harapan ng bahay kubo. <laughs> Talaga naman po ang ating pong mga basher ay talaga naman pong wala po talagang nag-iisip po sila na talaga naman po kung ano po ang kanila pong i-comment po sa akin. Kaya ganun nga po guys ay talaga naman po nagpapasalamat pa rin po ako sa lahat po ng mga sugid po natin taga-subaybay. At dito nga po guys sa ating pong bahay kubo ay may ilang piraso po akong tanim po dito na okra at makikita nyo rin po dito na pati po talbusan po ng kamote ay meron din po tayo dito. Medyo konti-konti lang po guys at talaga naman po hindi po natin yung po maasikaso. At dito nga po guys meron po din po tayo ditong malunggay na siyam po namin inilalahok po yan. Kapag ka nagluluto po ako ng noodles ay talaga naman pong nilalahukan ko niyan at talaga naman pong napakasarap at siya pong pampalasa. Mapapansin nyo po guys ay meron din po tayo dito na ilang piraso po ng talbusan po ng balinghoy na talaga naman pong napakasarap po niyan kapag ka ito po ay ginagataan. At tayo na po dito po sa pinakang balkon po ng ating pong bahay kubo at talaga naman po tayo po ay magmemeryenda na hindi po talaga po nawawala po sa akin ito pong snack ko na siya pong paborito po na aking pong pang-snack. At isa pa po dito ay ang cobra na siya po natin po laging daladala kapag ka tayo po ay pumupunta ng mga kabundukan sapagkat siya po, ito po ang talaga pong nagpapalakas at nagiging energy drinks ko po kapag ka ako po ay pumupunta po ng mga bundok na talaga naman po napakahirap po umahon ay talaga naman po ito po ang aking pong panlaban. Pero paalaala lamang po guys na talaga naman po masama rin po ito kapag kasobra. At ito nga po guys, habang tayo po ay nagmemeryenda ay talaga naman pong bumuhos po ang napakalakas na ulan. Nakikita niyo naman po at talaga naman pong yan ang putik na naman po ng daan papuntang bayan. Na talaga naman pong yan po ang isa sa napakahirap po kapag ka dito ka naabutan ng malakas na ulan po dito sa bundok. Grabe ang hirap na naman po ng daraanan. Ito po ang isa sa nagpapahirap po kapag ka dito po nakatira sa kabundukan. Kailangan po kapag ka nandito ka ay talaga naman po kapag ka umuulan ay dito na rin tutulog sa pinakambundok po na ito sa ating po bahay kubo. <laughs> Ayan, hanggang dito na lang po ang ating pong video. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po ay nakapag-follow, share na po kayo. God bless you all.